Ang pagtindig sa laban sa West Philippine Sea ay dapat na ipagpatuloy. Ang false narrative naman ng China ay hindi dapat paniwalaan ayon yan sa Philippine Coast Guard. May balita dyan ang Bombo Radyo Dagupan.
Nagpapatuloy ang pagpapatrolya ng Sandatahang Lakas at Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea dahil sa pag-aaligid ng China Coast Guard at pagpasok nila sa Exclusive Economic Zone. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Commodore Jay Tarriela, Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, mahalaga na nasimulan sa ilalim ng Administrasyong Marcos ang pagtindig sa laban sa West Philippine Sea. Kaya naman, inaasahan na kahit matapos man ang termino ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay may pagpapatuloy pa rin ang kanyang sinimulan ng susunod na Pangulo ng bansa. Samantala, ang pinakamalaking kalaban anya sa usaping West Philippine Sea na nakakapaghahati sa mga mamamayan ay ang fake news at misinformation. Inihalimbawa nito ang mga lumalabas na mga balita na nagdudulot ng takot sa mga Pilipino ay ang false narrative ng China at ang umano'y posibleng pagsakop ng China sa bansa. Isa lamang umano itong propaganda para panghinaan ng loob ang mga kababayan.
The mere fact na umabot tayo sa midterm ni Pangulong Marcos at wala naman pong gera na, na, na itutulak itong pagtindig natin. Obviously, this is a false narrative, no? Propaganda para panghinaan ng loob ang ating mga kababayan para suportahan ang laban natin ng West Philippine Sea. Uh, these types of narrative ang uh, dahilan kung bakit nahihirapan na maintindihan at pagkaisahin ang ating pong mga kababayan pagdating sa usapin ng West Philippine Sea.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, ito si Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo,